Kumusta ulit mga explorer? Ay, napaka-nostalgic itong gagawin natin ngayon. Ganito kasi pag May at June dito sa amin, pag may malakas na ulan na, senyales na yan na may lalabas na amomot. Oo, yan ang tawag namin dyan eh. At yan ay sign na para mangunguha na tayo ng simmawa or salagubang. Hindi ko lang sure kung tama yon. Pero yun ang alam ko mga explorer. So sakto, itong dalawang Little Doros ko dumating na dito sa Sarrat, Ilocos Norte. Kaya ito, sabi ko, kailangan niyong maranasan ang mga bagay na ito dahil ito yung mga nagpapasaya sa amin ng mga bata kami.
Piruton da. Ano ito?
Yun nga lang, ibang-iba na yung panahon ngayon at saka noon.
Pagsaglit.
Noon talagang hinahabol namin itong mga to. Kaya natuwa ako nang bigla na lang nanguha si Jake Jake at naghampa-hampas. Ganyan din talaga actually noon. Maaga kami pumupunta, mga 4 or 4:30 pumupunta na kami, mataas pa yung araw. Pero ngayon, ay, sinadya namin na medyo padilim. Oo, dahil pag madilim kasi, ayan, nakikita nyo, may mga ilaw-ilaw na rin. Marami kami nangunguha mga explorer. Oo. Ayan, kailangan ko lang na ipa-experience sa kanila na at least paglaki nila, meron pa yung mga ganito. Iba naman yung nasa Solsona. Yung kinukuha nila doon, yung abal-abal. Iba rin yung simmawa rito. So sabi ko, experience nyo rin to. Ayan, nakakatuwa lang dahil kahit papano, meron pa yung mga ganitong bagay. Sana hindi ito makalimutan ng ating mga susunod na henerasyon. At yan nga, tignan nyo oh, kumpul-kumpul na sila paggabi. Oo, alam nyo na kung ano mga ginagawa. Char.
Sorry, paistorbo.
Meron din tayong ditong dried pizza. Yan. Uy. Tostado yung gilid. Actually, kasama namin si Nanay at Santi Violeta. Nauna silang pumunta at sa ibang pwesto naman sila. Bale, dinaanan na lang namin.
Apa nakaadun antibule na eh.
At eto, nagulat ako dahil yung mga matatanda na kasama namin, aba, ayaw paawat.
Oh. <laughs> Ah, nakaado mo ni antibulay.
Ang dami na nakuha kaysa sa amin. Tignan nyo sila oh.
Kita man ta kaado na ita.
Tutok na tutok.
Oo.
Samantalang ito naman yung mga nakukuha namin.
Check.
Partida, tatlo na kami dyan na makakasama.
Oh, ito ito.
Mas mga bata pa kami, pero ito pala yung nakukuha namin. Nakakahiya. Pero mas marami talaga yung makukuha sa kanila kasi namumulot na lang sila. Nung kasi sa part na pinuntahan namin ay kailangan pa namin antayin na bumaba yung araw o gumabi. At eto na nga, tumatanda na tayo, pahirapan na. Oh, dalawa pa yung mata ko dyan. Pero ganun, malakas pa rin yung mata natin. Nakakakita pa rin ng mga salagubang na to. Oo, kayo ba? Nakakakain na rin ba kayo ng ganito? Oh, binalikan ko sila. Ayan na nga. Nako, mas dumami. Oh, talaga naman. Gaya ng sabi ko, malakas pa yung mata ko. Pero iba ata yung napulot ko. Tignan nyo to.
Ay, sa Cagayan dito.
Yun, ang nakauwi na kami, eto na at linuto na ni nanay ang simawa or salagubang. Ganito lang naman, simple, linalagyan ng tubig, may bawang at saka titimplahan at eto na. Ay, malinamnam to mga ka-explorer. So yun, hanggang dito na lang mga ka-explorer. Next year ulit. Bye-bye!